Salamat, Igan. Naku, mga kapuso, 20th month sa rin na ng tambalang AlDub ngayon.
Okay.
At ganito na rin tayo katagal sa na pinapakilig ng phenomenal tambayan na Alden at Yaya Dub.
Kaya ang isang bahay sa Las Piñas, abay. Di, Pyra Mars.
Ay, sorry.
Thank you, pasensya na. <laughs> May Kalyeserye, naisip nila dun sa kanilang mga dekorasyon, Mars.
Oo. Ayan, kaya aba, bihis Kalyeserye na isip ng dekorasyon nga nila, kaya papasilipin natin ngayon, di ba, Mare? Ayan, go love! Morning!
Ayan, dahil 22 days na lang po mga kapuso, Pasko na. Dinayo po namin itong tahanang ito ng mga Galyaduga dito po sa may Las Piñas na kung saan talaga naman makikita ho natin ang kanina ko pa nga sinabi sa inyo mga kapuso, mga karakter natin sa Kalyeserye. Nakita nyo naman kanina ang nagdi-date na si Yaya Dub at si Papa Alden Richards. At syempre nasa balkonahe po ang nagsasayaw na si Lola Nidora na nagpapa-bebe wave pa. At syempre, dito naman po sa labas, sa may unahan mismo, nandito si Lola Tidora at Lola Tinidora mga kapuso. Ayan, talaga namang kilig to the bones ang inyong makikita rito. Okay, at syempre pa mga kapuso, pag pinasok po natin itong kanilang tahanan, mas marami pa pong mga kakaiba at cute na mga decorations ang ginawa po nila. Talagang in-effort po nila ng todo. Makikita nyo naman, syempre bubungad po sa inyo yung kanilang life size na Santa Claus, di ba? Ang laki-laki. Ayan. Mas matangkad pa sa akin. At syempre bubungad din po kaagad ang kanilang kauna-unahang Christmas decorations, mga kapuso. Nagsimula daw po ang kanilang paglalagay ng mga iba't ibang palamuti ng kanilang tahanan. 2,000 pa lang, di ba? So medyo matagal-tagal na po yung ginagawa nila. At umaabot ng 1 to 2 months para lang po maayos at mapaganda ang kanilang tahanan ng ganito kabongga. Okay, bukod po doon, mayroon ho silang koleksyon ng kanilang mga dancing or nagmo-move po na ating mga Santa Claus. At nandito naman po ang mga imported na kanilang mga Christmas village, halos kumpleto na, na naka Christmas tree, di ba? Beautiful. At syempre pa, syempre ito talaga yung pinakadiwa ng Pasko. Alam niyo yan, ang Belen na kung saan, alam niyo po ba ito? Itong ditong likuran na ito, no? Ay ginawa pa ho talaga ng pamilya Gelyaduga para maging mas magandang tingnan. O, di napaka-creative po nila. Grabe itong mga to. At ngayong umaga, mga kasama ko, ayan, achieve na achieve ang ninang po ng Las Piñas, si Nanay Mila Gelyaduga, para ikwento po niya sa atin paano nila nakuha ang ganitong kabonggang Christmas decorations. Ito na po. Good morning po! Si Lola. <laughs> Ito po ang nawawalang Lola ng tatlong Lola. Ayan, good morning, Nanay Mila.
Good morning.
Ayan. Nako, Nay, talaga naman. Bakit ho Kalyeserye ang napili nyo ngayong theme? Kasi ang alam ko, iba-iba kayo kada taon at ngayong taon ay Kalyeserye. Bakit ho yun ang napili po ninyo?
Ay, kasi na-inspire talaga kami sa mga pangaral ni Lola. At saka yung tuwing lumalabas siya, talagang lahat kami nag-uumapaw sa galak.
Yun o, nag-uumapaw sa galak.
Oo.
Gusto ko yan. Nay, syempre pa, itong mga ito eh, malaking pagkakagastusan. Magkano ba ginastos nyo rito?
Actually, yung mga iyan, matatagal ko ng mga dekorasyon yan, na mga iningatan ko lang, itinatago para maging fresh looking siya every year.
Okay.
Ngayon, ang talagang binabago ko lang yung mga ilaw. Kasi alam mo naman ang mga ilaw, eh talagang, ano yan, yung,
Kumusta po yung mga pumupunta rito mga tao? Lalo na pag nakikita sina Yaya daw at yung mga Kalyeserye, na anong reaksyon na nakukuha po ninyo?
Eh di wow!
Ah, ayun, fantastic baby.
<laughs>
Ayan mga kapuso, yan po muna. Ay mamaya-maya, ay kunin pa ho natin yung iba pa. Ikutin pa po natin ang tahanang ito ng mga Gilyaduga. Dito lamang po yan sa Unang Hirit. Maraming salamat, ma'am. Balik po tayo sa studio.
Jingle bells.